iPhone five.
Tara, samahan niyo ako magpunta sa Osu Kannon. Isa siyang kilalang shopping area dito sa Nagoya. Para siyang Divisoria na medyo sosyal. Charing. Mula dito sa Nagoya Station, sasakay ka ng subway papuntang Fujigaoka, Higashima Line. Tapos, baba ka ng Fushimi Station para lumipat sa Tsurumai Line. O diba, ang daming palipat-lipat. Pero wag kang mag-alala dahil hindi ka maliligaw. Sundan mo lang tong blue line na may nakalagay Tsurumai Line at makakarating ka sa iyong pupuntahan. Charing! Tapos naloka ako dito sa escalator. Ang tare! Isang stasyon lang ay makakarating ka na dito sa Osu Kannon. Pagpasok nga ay makikita mo agad tong Osu Kannon Temple. Tapos itong mga kalapating mababa ang lipad. Charing! Di ba may kantang ganon? Ang dami ngang batang nagpapakain sa kalapate. Alam niyo ba dati, nung nagpunta ako dito, abay iniputan ako ng mga kalapating yan.
Diba? Ang daming kalapate. Pakain.
Dito pala sa Japan ay usong-uso ang honesty store, ang tindahang walang tendera. Nakalagay nga dito na fifty yen ang isang plato ng patuka. Kaya naman naghulog lang ako ng fifty, tsaka ako kinuha yung pagkain ng kalapate. Sa tingin nyo ba pwede yung mga ganitong honesty store sa Pinas? At ito na nga, nagpapakain na ako ng kalapate. Noong una nga ay parang nahihiya pa silang lumapit sa akin. Ang saya lang, nakakawala ng stress. Hi, dito na lang kaya ako magtrabaho, tagapakain ng kalapate, para walang stress. Charing. Enjoy na enjoy nga ako dyan hanggang sa
Oh, ginukos kita.
pati kalyo ko sa kamay, tinutuka na. Pag ito yung trabaho ko, mauubos yung kalyo ko. Ang lalaki pa naman. Charing. Fast forward, dito na tayo sa Osu Kannon Shopping District. Una namin pinuntahan tong tindahan ng mga alahas. Ang gaganda ng mga design ng mga ring nila dito. Alam niyo ba nung nakaraan, umabot ng isang lapad ang per gram ng gold nila dito. Meron din silang A B C Mart dito, tindahan ng mga sapatos. Mas mura nga dito compare sa mall. Meron akong gantong sapatos, nabili ko sa mall, five thousand pesos. Tapos dito, nasa three thousand pesos lang.
Yati, ah, uy, nagulat ako dito.
At ito talaga yung pinunta namin dito, yung murang bilihan ng cellphone. Ang dami ng tao dito, dinadayo din kasi tong shop na to. Balak ko ngang bumili ng cellphone dahil yung isa kong phone ay pasok ko na. Nakakatakot nang gamitin to at pag minsan, kala mo'y Christmas light, bigla na lang kumikislap-kislap. Eight years na nga tong cellphone ko sa akin.
Kaya naman, ang hirap niyang bitawan. Sa sobrang tagal ng pinagsamahan namin, ayoko na talaga siyang bitawan.
Pero siya na mismo yung sumuko, kaya wala na akong magagawa. Charing! O siya, balik na nga tayo dito sa mga cellphone na sobrang mura talaga. Yung Y nasa one thousand two hundred pesos, W eight hundred pesos, X four hundred pesos, Z two hundred pesos. O diba? Saan ka makakabili ng cellphone ng two hundred pesos? Pero syempre, expect mo na na yung iba hindi na maganda ang quality. Dahil yung iba nga dito ay basag-basag na. Pero kung pang text lang naman at hindi ka naman maselan, ay pwede na to.
iPhone five, one thousand na lang. Kaso basag-basag na.
Ito, maganda pa.
one six naman to. Malinaw pa yung camera.
Oo, malinaw.
Cellphone ko yan, oh. Isang lapad na lang.
Meron din ditong magagandang klase pa. Pero syempre, mas mataas na yung price niya.
Meron nga din palang mga tindahan ng damit dito. Meron ding second-hand stores, may kainan, restaurant, cafe. Kaya pag nagpunta kayo ng Japan, puntahan nyo tong Osu Kannon dahil nandito na lahat. Pagkatapos namin maglibot-libot ay kumain na kami dito sa Loco Burger. Loco Loco Burger. Charing!
Ito yung binili ko, U M. Tapos ito, karage.
Umorder ako nitong coin pan. ten yen na tinapay na may cheese sa loob. Tapos chicken.